Mal, meron nag-comment.
Ah. Bakit? Ang sabi niya?
Sabi ni Ma'am Reynalyn Marzan.
Oh, basher?
Hindi, hindi ito basher. Sabi niya, sobrang linis kasi sa bahay ni Katura. Pansin mo talaga na malinis lagi at maaliwalas yung bahay nila sa lahat ng vlogs nila. What?
Mm, pinurit ako. Thank you.
<laughs> So, Ma'am Reynalyn Marzan, thank you very much.
Hindi, kasi kakabsat. Siyempre, wala akong magawa dito sa bahay. Eh, housewife ako.
Mm.
O, ang ginagawa ko mag-alaga. Siyempre, maglinis, maghugas, maglaba, magluto.
Mm-mm. Mm-mm.
Tsaka exercise ko na rin sa pagbubuntis.
Mm-mm.
O, di ba mga kagaya kong mga housewife dyan?
Ah, kasi mga madam, itong si Katura wala namang pasok sa trabaho, wala siyang oras, kaya dito lang siya sa bahay.
Mm. Mm-mm. Oo, wala naman akong work. Dit, mm, dito lang umiikot yung ano ko, <laughs> oras ko, yes.
Oo. Yung trabaho araw-araw.
Ano kasi guys, tinatamad akong walang ginagawa. Ayan, kumbaga nababagot ako ng walang ginagawa.
Mm.
Kaya pansin nyo kapag nagbablog talaga kami, eh, mm, ayan, for the linis. Pero may mga part din naman na makalat kasi syempre yung anakish ko is talaga ikakalat niya yung mga laruan niya, ganon.
Mm. Mm.
Dito, oh, tignan ninyo. Yan, mga yan, medyo ma-, medyo messy pa rin, oo, tignan ninyo, oh, 'di ba? May mga part pa rin na makalat dito sa bahay namin. Kaya pero thank you, na-appreciate niyo yung house namin.
Mm. Kasi alam niyo itong si Katura, nag-insist sa kanya na maglinis-linis kasi alam niyo, wag, alam niyo naman akin, I hate dirt.
Mm. <laughs> Ah, ah. <laughs> Hindi maganda kasi sa ano, sa isang bahay na laging malinis.
Ah.
Siyempre pag may bisita, mahirap ang ra- Yes, yung yung kusina dapat laging malinis.
Lalong-lalo yung kusina, Mal. Yung kusina mo. Yun yung pinaka-importante, kusina. Ayan.
Ayan oh.
Mm.
To, hindi ko pa nga nahugasan oh.
Kusina tsaka banyo lang naman yung tinitignan sa bahay.
Oo, ayan. Dapat.
Eh, ganyan yung banyo namin.
Yes.
O, namin, simple lang.
Simple lang yung banyo namin, <laughs> guys.
O, yan. O, walang kaayos-ayos.
Mm. Di ba? May kelet pa, oh.
Pero ano siya, maayos naman siya.
<laughs>
Ayan. So, yung anakish ko nandun.
Mm-mm.
Ayan, o.
Oo.
Siya, say hi.
Yan yung likod namin.
O, ito yung likod namin.
Mm.
Ito talaga ma-, ma-, makalat.
Sa labadahan. Favorite area ko, maglaba.
Oo. Ito favorite area ni Missus Yan. O, yan. Lagyan ko siya ng bubong dito kahit mababa para dito siya maglaba.
Oo.
At the same time, hindi masira yung washing machine.
Tsaka, one year na kami dito nakatira, guys.
Mm-mm.
Kaya, ayun, kailangan medyo malinis-linis pa rin naman.
Mm. Tsaka ito yung favorite part ko naman as agriculture yan.
<laughs> Garden.
Ito na may mga ta- tanim ko. May tatanim pa akong longgan mamaya. So, ma'am, magpasalamat ka kay ma'am.
Mm. Mm, thank you, kunak manin.
Ah, although, hindi lang naman si ma'am nagsasabi kasi wala lang kaming time i-vlog kasi may, busy kami.
Mm-mm. Mm-mm.
So, marami pa rin nagsasabi na ang linis ng bahay ni Katura. So, malinis talaga si Katura pati sa bahay namin sa Kawayan noong ano, nakita nyo na.